Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo? Yung sobrang mararamdaman mo na mahal na mahal ka talaga ng partner mo. Lalong-lalo na minsan ay nararamdaman mo na parang wala ka ng halaga sa kanya at ikaw ay palagi na lang niyang binaliwala. Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo na isang napaka-epektibong ritual. Basta magtiwala ka lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng plastic o ziploc at pagkatapos maglagay ka ng 3 butil na bawang. At pwede mo ito balatan, pwede hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos isilid ito sa plastic o ziploc na inihanda mo. At kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos, tupiin itong papel at saka ilagay ito sa plastic na pinaglagyan mo ng bawang. At maglagay ka rin ng kalahating kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo muna saglit ang ritual, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin at habang buhay ako lamang ang mamahalin mo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede ito dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At paniguradong mababaliw siya sa kakaselos sa'yo at mararamdaman mo na sobrang mahal na mahal ka ng partner mo. Basta magtiwala lang, gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palagi magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.